Nandito ho kayo para mag-donate.
Opo.
Kanino ho gusto niyo i-donate? Okay.
Hanggang, hanggang maaari daw po, sa mga bata lang daw. Yung mga school supplies, yung mga ganyan po, school supplies.
Estudyante, ah, school supplies. Magkano naman po i-donate nyo?
two million po.
Napakalaking tulong po ito at ang dami po matutulungan ng mga Pilipino. Thank you po. Arigatou gozaimasu.
どうもありがとうございました。
Andito kami ngayon, mahirap lang kami. Mga bata nag-aaral, walang tsinelas, walang papel, walang bag. Kung pwede po ninyong tulungan kami.
Senator Tulfo, pwede to ayuda kanamon, mga school supply, pati mga tsinelas, lapis, notebook, pati mga cosa pa.
Mm.
Senator Raffy Tulfo, ayuda tu maskin jutay lang, pwede agad kel. Bye, Senator Raffy Tulfo.
Senator Tulfo, Senator Tulfo, tulungan mo. Mm.
Dahil nga sa tuloy-tuloy na pag-ulan dito sa Barangay Vitali, Zamboanga City ay nagkaroon na ng landslide sa daan patungo do sa school na ating pupuntahan. Ang sinasabi ng kapitan dito sa Barangay Vitali ay una pa lang na landslide na madadaanan natin. Meron pa tayong dalawang landslide pa na madadaanan.
At dahil hindi na nga makapasok itong four by four truck na sinakyan natin kanina ay napagdesisyonan natin na maglakad na lamang. Halos walong kilometro ang nilakad natin na puro putik at may mga tubig na dulot ng malakas na pag-ulan dito nga sa Barangay Vitali, Zamboanga City. So andito na tayo ngayon sa Tagpangi Elementary School, Santa Fe Annex.
Good morning, children! Good morning, Ma'am. Good morning, everyone! Okay, you may now take your seat. Thank you, ma'am! Damo! Tusa! Suka! Suka!
Ma'am Zyrel, ano po ang nag-udyok sa inyo para mag-message at sumali po doon sa post ni Senator Raffy Tulfo?
Ang bale po, yung una kong naisip is yung mga bata po. Kasi yung hirap po ng nararanasan nila dito. Kami teachers, opo, nagrereklamo kami, ma'am, no, dahil sa, sa biyahe papunta dito. Pero every time nandito na kami sa school, sa room, eh, ako yun kasing nararamdaman ko. Ano na lang din sila. So, yun yung una kong naisip, yung mga bata. Kasi yung hirap nila, um, yung kalsada, mga walang baon. Kami kasi okay lang eh. Pero po sila. Tapos yun, yung hirap din po na nakikita namin sila na papasok sa school, walang lapis, walang papel. Di ba nasanay kami sa baba na, like ako, nag-sub po ako, kompleto yung mga um, materials ng mga pupils doon. Pagdating po dito, oh, kuha kayo ng papel nyo, wala silang papel, ma'am. So, pupunitin nila yung page ng notebook nila para yun yung maging papel nila. Tapos, pag sabihin namin, okay, get your math notebook, Yung math nila, English, Filipino, nasa isang notebook na lang. Minsan, kung ano yung dating notebook nila nung previous grade nila, yun din po yung ginagamit nila. So, mahirap din po sa part namin. Kaya, as teacher, no, um, example, every Christmas party, kami na lang teachers nagpo-provide. Own money, um, maghingi po ng donations. Kasi para po talaga magkaroon yung mga bata. Mahirap, ma'am. Kasi kung kami nahirapan, paano na lang po sila? Yung kami masarap yung ulam, yung mga bata hindi. So mahirap po kasi hindi din pwede na everyday kami magbigay ng galing sa pocket namin kasi hindi din po kaya. Kaya yun, kami teachers, initiative na lang namin na humingi ng tulong po. Kaya yun, ma'am, yung nakita ko yung video nung kay Sir Shogoro, trinay ko po, dumiretso ko, hinanap ko po yung mga ano, yung email. Kaya yun, ma'am, sinend ko. And luckily po, nag-reply naman within that day po. Tapos follow up, follow up lang sila. Una-una kasi, hindi ko pa sinab- sinabi sa kanila. Gusto ko pa i-sure. Eh, yung time na opening na ng N L C, saka ko sa kanila sinabi. Kasi tumawag na eh, nandun kami sa baba. So napakasaya ko, kwinento ko kaagad sa mga co-teachers ko, kay school head. Sabi ko na, pupunta kayo dito, malaking tulong na po. Yun, ma'am. Happy din no, yung mga parents nung sinabi namin yung announcement na pupunta kayo dito.
Tuwang-tuwa po ako dahil maambunan ng grasya ang aming mga kabataan. As you can see dito sa, sa lugar namin, the livelihood is al- almost farming. So yun, ang livelihood nila yung goma, no? And then parang yung income every eighteen of the month. So itong naibigay ni Raffy Tulfo at ni Sir Shogoro, malaking bagay na talaga para sa mga bata at para na rin sa amin mga teacher. Kasi minsan, ang mga teacher ang nag-provide, nagpa-provide sa mga bata ng mga coloring, uh, coloring paper, bond paper, yun po, at yung mga ibang materials.
Kahit sobrang layo ng paaralan sa kanilang mga kanya-kanyang tirahan is hindi mo ma- makikita sa kanilang mga itsura or sa mukha nila yung hirap. Makikita mo yung interes at pagpupursige nila na kung saan gusto nilang makapagtapos despite of the struggles and uh, hindrance na nai-encounter nila sa daily life nila.
Sa araw-araw naman po ninyo na pagpasok dito sa Santa Fe Annex, sa school nga po, ano yung mga hindi, hindi nyo makakalimutan na experience po na kayo ay papunta dito sa school?
Ang unang-unang hindi ma- hindi ko makakalimutan, ma'am, no, is ang biyahe, especially kapag ka umuulan. Kasi ang hirap ng daanan, ma'am.
Ah, may mga may estudyante ako na pinakatumatak sa akin is pangalan niya is ay Brian. Itong batang ito ay isang mabuting bata na minsan ay pumapasok ng late ng ng paaralan, mga alas diyes, alas nuwebe ng umaga na nakakarating sa eskuwelahan dahil sa pangongolekta daw ng goma at pag-aalaga ng mga hayop sa kanilang bahay. So yun, siya talagang tumatak para sa akin dahil kahit nale-late, patuloy niya pa rin, um, tinataguyod ang kanyang sarili upang makapasok sa paaralan at maka-catch up sa mga classmates niya.
Since mahirap yung community, kahit sa pambaon man lang, or yung mga, sabi natin, basic necessities sa mga bata, like sa scoutings, wala talaga ma-provide ang mga parents, kahit pagkain, kanin, ganun. So, kailangan talaga naming mag-reach out sa mga private institutions, especially N G Os.
Ang mahigit na dalawang taon na pagtuturo ko ay hindi naging madali. Ah, dahil po, ah, isa na yung classroom setting namin, no? Kung makikita nyo po sa, um, sa lugar namin, no? Yung classroom namin is isa lang siya makeshift, na, na make of ano lang po siya, mga kahoy. And base po talaga sa, sa makikita nyo po na setting ng room namin is, ah, mainit siya. Tapos kung magtuturo kami, no, pagsabay-sabay magtuturo yung mga teacher, maingay. So minsan hindi na kami nagkakaintindihan, tas sabayan mo pa po din yung ingay ng mga bata. So mahirap talaga. Naging masaya ako kasi nakita ko kung paano talaga yung matulungan mo yung mga bata, na maging inspirasyon ka ng mga bata, at higit sa lahat kung paano ka, ah, naging isang magaling na teacher, hindi dahil sa sarili mo, kundi dahil sa mga bata na naniniwala sa'yo araw-araw. Napakasaya ng puso ko na nan-, nandito ako ngayon bilang isang guro.
Ready na ba ang lahat na makatanggap ng school supplies galing kay Senator Raffy Tulfo at kay Sir Shugoro Takeuchi? Excited na ba? Okay, sige po, simulan na natin ang pamimigay. Buenas tardes, Nanay Grazel.
Buenas tardes también con ustedes.
Ma'am, kamusta naman po yung nararamdaman nyo ngayon na ayan na, kompleto na po itong school supplies ng anak mo, may uniform pa at saka tsinelas po?
Siyempre po, malaki yung ano, tulong na binibigay po ninyo kasi hindi na po kami bibili kasi mahirap po yung buhay namin, ganon. Salamat po na kahit malayo po kayo na nandito po kayo sa amin ngayon. Thank you. Nagpapasalamat kami kay Sir Shogoro at kay Senator Raffy Tulfo kahit malayo po siya na narating po yung tulong ninyo sa amin. Gracias, Senator Raffy Tulfo, kay ya puede tu kanamon este ayuda, este di amon school supply, pati na di amon mga, especially di amon mga maestra. Thank you and God bless.
Napakasaya ko po kasi nandito po. Napakalaking tulong po ito sa amin mga mag-aaral dito kasi mahihirap lang po kami dito, ma'am. Salamat po talaga na nandito si Senator Raffy Tulfo po.
Nagbigay siya ng tulong sa amin. Napakalaking tulong na po talaga sa amin ito, ma'am. Salamat po talaga, Sir Suguro at Senator Raffy Tulfo.
Ano po ba ang pinagkakabuhayan niyo, ma'am?
Yung rubber lang po, ma'am. Napakasaya ko po talaga, ma'am, kasi ito po. Hindi na po kami mamimili ng gamit sa aming mga anak.
Ngayon lang po ba nangyari, ma'am, na kompleto itong kum- ah, school supplies at pangangailangan ng anak mo?
Opo, ma'am. Opo, ma'am. First time talaga ito, ma'am. Salamat po talaga, Senator Raffy Tulfo, kasi napakalapit niyo po sa mga mahihirap. Katulad namin dito sa Santa Fe Elementary School. Salamat po talaga sa inyong binigay na tulong sa aming mga anak na mag-aaral. Napakasaya ko po talaga da- ngayon, ma'am. Salamat. Maraming, maraming salamat po. Lalong-lalong nasa itaas po.
Sir Shogoro, thank you po sa donations nyo. Nang dahil po sa inyo is um, nabigyan po ng opportunity yung mga bata dito sa Tagpangi Elementary School, Santa Fe Annex na ma-experience po na magkaroon ng kompletong school supplies, ng mga uniforms, and slippers. So, salamat po. And kay Senator Raffy Tulfo, thank you din po na tumulong din po kayo, nagpadala po kayo ng mga reporters dito, yung mga pinagdaanan din po nila. So, thank you din po talaga, sir.
First and foremost, to Sir Shogoro Takeyoshi. Thank you so much, sir, for the blessing that you have shared here in our school, Santa Fe Annex. To Senator Raffy Tulfo, buenos dias contigo. And quiere gad iyo, etu anda aquí, mira na di amon lugar. So no hay man dale el Dios tiempo para ginda tu aquí, pero el di tuyo gracia ya liga aquí, gracias gayot, thank you gayot. And ojalá el Dios continua contigo, man bless with more wisdom, more strength, always physical health talaga, that you can share. Uh, marami pang blessing, hindi lang na, lamang dito sa amin sa Zamboanga, particularly in Vitali District, but all throughout Mindanao. And Senator, thank you talaga.